Magandang umaga po mga FarmVin. Maaga po tayo sa dito po sa daan po. Ito po yung daan na papunta sa ating sentro po sa barangay namin. Ay kahapong hapon tayo po pumunta sa bayan po at bumili tayo ng feeds po ng ating alagang biik po. Ay may nadaanan po kami ditong ano, puno po ng sampalok. Ay yan dami pong bunga at tayo pinagsabi na sa may-ari na makikipitas po tayo. Pinawar siya po oh. Oh. Ara po oh, yung puno. Sayang po ano. Yan oh. Ito daw po ay ano, gagawin lang pong sangkalan. Sayang po ang puno ano. Yan oh. Nandyan po si mami. Ano, may bunga pa mi?
Ay, dami pa sa ano pa.
Ay pagkakadaming bunga mga FarmVin oh.
Hindi kinukuha.
Ay pagkakasayang. Yan si mami, mi.
Hello po.
Mi. Yan.
Kami po rin nagpaalam sa may-ari nila eh.
Oo, ari po oh. Ay pagkakadami.
Kahapon.
May alam mo ba yung bugtong nito?
Oo.
Ano yun?
Sinampal ko muna bago ko ini ano.
Yun. Sinampal ko muna bago ko inalok. Ay di sampalok. Ari po oh, pagkakadami. Ah, ah, yan ang kapal po. Yan. Ay, basa. Oh, yan po oh.
Ay, dami ng bunga.
Pagkakadaming bunga po oh. Ay nakatumba lang din eh.
Uy, malalaki yung kinukuha ko.
Hmm, ari po oh. Yan oh. Ay ari po ay sayang. Oh. Ayan ang haba po.
Wala na nanguha.
Oh.
Hindi alam ano.
Pinatumba laang ay ang pagkakasayang naman eh, eh. Yan po. Oh.
Hindi ko na kami sa kapag.
Pahinog na. Oh. Ah, pagkakadami po yan din eh. Oh, kung sino may gusto. Ari po ay mabubulok lang din eh. Ah. Ay, maganit din pala. Kahapon po tayo walang dalang lagayan. Yan oh, ang dami may.
Hmm.
Ayan. Ayan po oh. Ah, may cutter na si mami palang dala.
Ay, may nanguha din eh kahapon.
Nasaan?
Oh, hindi dadala.
Ah, sayang ano.
Hmm. Hmm.
Ayan po oh.
Hindi naman. Magpaalam naman tayo.
Mm, yan oh. Ah, pagkakadami po oh. Yan. Hmm. Wari ko po yan ang tamis na rin.
Tingin mo na.
<laughs> Pag may asukal po.
Pinalas na eh.
<laughs> Ha?
Oh. Pinalas na.
Hmm.
Ba't yun na hindi pa nadala?
Para po mga FarmVin oh.
Ano kaya ito mga...
Ah, yan oh. Isang buwig agad.
Uy.
Ano mga FarmVin, saan po ari magandang ilaw kaya ano? Wari ko ari sa masarap sa mga binutuhan ano.
Mga nilaga.
Nilaga po. Ay sa kambing masarap ito.
Ito, ano eh. Kambing ano.
Kinambing ang sampalok.
Kaya may kambing.
Hmm.
<laughs> May kambing.
Ah, pagkasayang. Hmm. Dadamihin natin.
Oo. Naandyan na rin.
Ay, wala naman po ito. Eh. Mabubulok lang ito dito.
Wala mo nangunguha.
Yan, oh. Ang haba, oh.
Sabi daw ba, sabi mo pati na may-ari ala, kumuha na kayo.
Yan.
Kung gusto niyo.
Ay, salamat po kay tita, ano.
Tita Be.
Bit.
Bek.
Ah, Vic pala. Marivic pala. Ano.
Oo.
Salamat po. Eh, kaysa masayang naman, eh, tayo ay nanghihinayang.
Ay, kumuha lang din daw po siya ng kaunti. Eh sabi ko po, pwede ito itabi sa rep.
Ah, pwede ito. Stock.
Para hindi masira.
Hmm. Ay po. Ah, ah.
Pagod ko.
Nakakapangasim na agad ah.
Aga, maasim ang kinukuha mo ah.
Nakakapalaway po. Oh. Ah, pagkadami po doon sa dulo.
Saan?
Doon sa looban. Ito pala yung malutong ano. Oh.
Baka tuwid yun. Maganda yung mga tuwid.
Putol agad eh. Pag po ito'y napahinog natin, tayo magagawa ng ano. Nung candy po. Hmm. Yan. Ah. Ang dami po agad oh.
Pwede ako si Tito ano mamaya.
Dito po tayo sa likod mga kaparmbin. Pumikot po tayo pagkakadaming bunga din eh.
Pwede ito. Siguro, papakuluan tapos sasalain, ilalagay sa rep sa buto.
Ano yun? Pero po oh. Oh.
Ano? Mape-preserve. Ay, laki nun. Oh, paano kaya?
Ang daming laglag po oh. Yan oh.
Nasa ito pa, ang lalaki.
Yan po oh. Sayang oh.
Pwede pa yan dati.
Eh, pwede pa ito, hindi naman ito lambog eh. Nagkalat lang po. Bay, maigi rin po ito ah. Baka tayo mamutla pagkadami na eh.
Once, ay, di pamigay mo dyan sa baba. Ano ba?
Ay oh. Pamimigay po natin sa mga kumparehan natin. Pupunta sa bahay mamaya yan. Ang dami na po oh.
Yung mga kaibigan mo dyan sa babang madadaanan mo.
Hmm.
Bigyan mo.
Ating pamimigay din po yung iba nito. Ang dami ay.
Kaysa po ito'y masayang, ito'y masasayang.
O kaya po ituturo natin din eh. Mayroon din yung puno.
Magsabi lang ito. Wala.
Magsabi lang sa may-ari po. Kaysa ari mabulok lang din eh.
Dito ba? Liit.
Ah, sa ibon. Oo, dala ko na lang sa dulo.
Pagkadami na po mga kaparmbin, no? Ay, salamat po sa may-ari.
Ano tanim?
Oo. Ay marami pa po, ay tama na. Ay gawa ng sa iba naman po. Baka may mangunguha pa ay.
Oo.
Kanila naman. Tara mi.
Tara.
Hmm, are oh.
<laughs> Tara, sabi, tara, panay ang batak.
Hmm. Ayan po, oh, tamo po. Kalahating sako po, tayo po mamimigay dyan sa daan po. Kay Lola Linda. Kay Tito doon sa aming Tito Bill. Tara lang po, tabing daan. Ano po yung service natin mga kaparmbin, no?
Biyan, Sarah.
Iya.
Dami po, ay ano.
Ang dami pa po, eh kaya lang eh.
Sayang.
Sa iba naman. Yan. Tayo po yung uwi naman.
Ito.
Tayo po ay ano, umiyog kay Tito. Tito, nang inumin.
Iyo.
Are, are oh. Gusto mo? Sariwa.
Ano?
Organic.
Ha?
Oh.
Sige.
<laughs> Nalaglag. <laughs> Si paring Mulay ibinigyan ko, ang dami.
Bigyan mo ako. Ay, dami naman.
Paring mula yan dami eh.
Konti lang. Sige, sige. Lalagay ko lang dito.
Sa rep po, tito. Ilalagay lang po sa rep para hindi maano.
Okay, okay. Thank you. Saan galing?
Oo.
Yan sa daan.
Diyan kay Lola Vic po, nanghingi kami.
Hinapay.
Ah.
Hinapay.
Tiyo, pangasin mo.
Thank you, thank you, thank you very
Nanghinayang kami.
<laughs> Oo.
much.
Oo.
Lalaki.
Ang dami pa po doon.
Si paring Mulay ay binigyan namin. Isang dakot din ang dami.
Oo, dami.
Pag sa dami pa doon.
Dumaan doon ay.
Ay, lagay ito dyan.
Tara, uwin.
Kailangan ito, buto-buto ng baboy.
Opo.
Opo, kahit hindi.
Sinigang.
Oo.
Kahit hindi, Tito Buto-Buto.
Oo.
Isda po, masarap din sa isda.
Isda.
Kahit laman-laman.
Kailan palo ko sa may sampalukan.
Sige.
Tara, tara.
Sakay na.
Ay.
Sige pa, tita.
Ay, Mare, kumuha ka na mamaya dito. Sampalok nga.
Nasa bahay.
Asiman. Pangasim pala. Ito daan, hinapay.
Doon.
Sayang.
Si Lola Linda tuwan-tuwa eh.
Eh.
Binigyan ko din.
Gagamitin daw yung puno. Pang pasalang.
Yan pong ating delivera ng ano, ng gulay. Akin pong binigyan.
Ah, binigyan mo.
Tinatanong ko magkano. Ay, hindi po. Hindi po kaya pinagbibili. Yan po pinanghingian namin.
Ah,
Okay, bibigyan ko lang po kayo. Alam kong gusto niyo eh, sariwa.
ay, tayo pala mag-ano din ng ano.
No.
Binhi natin, maghuhugas pala.
Oo.
Yung binabad na balang. Dito na po tayo sa ating sapa po. Ano po yung ano, sampalok. Titikim po tayo. Yan. Hmm. Ang tamis me.
Hmm? Niloloko mo ko. Kinakain mo yung balat?
Hmm.
Ala.
Magulang na po.
Nat natuloy laway ko.
Bawal ba yun? Hmm.
<laughs> Oh.
Ah.
Ah.
Hmm.
Ay, natuloy laway ko.
Ah.
Daddy, tama na.
Matay?
Ay, tama na, para awa mo na.
Hmm.
Eh, kasim.
Ah.
<laughs> Ang sakit sa panga. Ah, ah, si Daddy ay. Oo, panay ang ano ng aking panga.
Hmm.
Ngilong-ngilo ang ngipin ko ay. Hindi man ako nangangain pero parang ako nakakaramdam ng asim ay. Hindi ka maasim?
Hindi.
Ba't hindi ka nga pumipikit?
Ah. Hindi nga.
Pinipigilan mo lang.
Hindi maasim po.
Hindi maasim.
Hmm.
Umano ko ito sampalok na hindi maasim.
Masarap nga. Hmm.
Yung kinding inasukalan, <laughs> ngayon mayroon pa ring asim.
Hmm. Hmm.
Mm-hmm. Masakit ng panga ko ha. Saan may papatong yun? Din eh.
Hmm. Ba, manok yun.
Eh di ba't hindi naman yung bubuksan pa? Hindi pala ng mga yun inipon yung niyog ay oh.
Dito kami, dito ka. Maganda oh.
Dini na lang. Abot naman. Hmm. Padulas pa ako diyan. Kita naman eh oh. Oh, yung pusa tumawid!
Ha?
Yung pusa!
Asan?
Ayun oh, tumawid sa ilog.
Neng! Nasama yan!
Hala.
Neng!
Baka pag nagtapas kay kasunod mo. Nakatawid doon. Lakas ng agos. Hahanlawan pa yan.
Ha?
Hahanlawan pa.
Dito. Dito ko dumaan, mga pa oh.
Loko. Mamaya ahas. Wala akong buta.
Okay na?
Ha?
Okay na.
Agad, sibol na agad.
Patingin! Tingin.
Ay, mamaya.
Ano naman po yung pusa, oh. Na ayun. Sunod pa rin. Ayan na, hahapon na sa batok mo.
Tapos na kayo pare kahapon, di.
Tapos usapan natin tapos na hindi ako isang araw lang.
Tapos na. Ah. Maganda na pare, rin si Bol.
Sibol na.
Oo. Putok na ang ano po, ari po. Sibulan, tamo maganda na.
Kala ko, sasabihin may putok ng panubigin. <laughs>
Hindi. Mga anak na yun.
Ay, oo nga, ano, giti na.
Ari po, oh, ang ganda oh. Yan oh.
Nagiti pala yung kahit ano.
Nabiti na, kahit babad lang. Oh.
Ang hybrid po, kahit bigas, nasibol.
Yan.
Ba't parang umasim?
Binhi pre. Hindi, kaya nga hinugasan ay.
Sadyang ganun ang amoy nun.
Hmm, kaya nga hinuhugasan ah.
Oo, umasim. Tama na ba yung hugas na yun?
Ayos na yun.
Dapat mo na.
Pero bakit naman siya aasim ay running water, ano?
Oo. Hmm.
Siya, ano, nagtatanong sa akin ng ano, ng
Ganda oh. Hmm.
Ayan, putok na.
Bitin na.